It takes two, guys, para dun sa mga magjowa dyan. Or katropa pala, <laughs> oo, jowa tayo na jowa dyan. Mamaya may nasasaktan eh.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga niyo.
What's up mga kabotchog? Today, another Coffee Talks. So pag-uusapan natin for today's video, paano mag-avail ng mas marami na namang games. Pinag-usapan natin yung Epic Games kahapon. Ah, ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-avail ng Xbox Game Pass. So, ano nga ba yung Xbox Game Pass? Binibigay ng Microsoft para sa mga Windows user. Ang Xbox Game Pass to avail is only for one hundred nineteen pesos. Saka lang Microsoft Store, click mo lang yung Microsoft Store mo sa baba. Then, after no, pag nasa Microsoft Store ka na, search mo lang Xbox Game Pass. Para lang siyang yung Netflix guys, pero sobrang mura niya. Sa halagang one hundred nineteen, meron ka ng four hundred plus na laro. So after nyo mag-avail na, ito na tayo sa ating Xbox Game Pass. Click nyo lang yung Game Pass, then all P C Games. four hundred thirty-seven <laughs> pala ang meron ng Xbox Game Pass. Meron din mga triple A na laro at kasama pa ang E A. Battlefield three or yung series ng Battlefield, Back four Blood, Assassin's Creed, Crysis series, Doom. Meron din tayong Exoprimal, Halo series, High on Life, voice over dyan si Morty. It Takes Two, guys, para dun sa mga magjowa dyan. Or katropa pala, <laughs> oo, jowa tayo na jowa dyan. Mamaya may nasasaktan eh.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga niyo.
League of Legends, guys, and Valorant. Nilagay dito, tapos plus X P siya para sa mga League of Legends. Sa Valorant naman, lahat ng heroes available, hindi mo na kailangan bilhin. Tapos plus X P siya na mas mabilis mo makukuha yung Battle Pass. So ngayon, tatry tayo na laro. Surprise.
You have the right to stretch your legs.
Ganda, di ba?
Yes.
Ito yung Plague Tale, yung pangalawa yung bago. So, ito testingin natin.
Amicia!
Look at that.
A castle.
Saan kaso?
Let's go see!
All right then. <laughs> Time to run.
Ah, yun. <laughs>
Hugo, you're gonna sweat like a hog.
Are you? I can smell your fear. Or is it your royal bad breath? Ah, goodness!
You got so scared!
So, yun. Okay na yung gameplay na yun. And, balik tayo sa ating usapan. Ano meron kung bakit ko pinapa-avail tong Xbox Game Pass na ito? Ito lalabas ngayon yung pinakamagagandang laro na most anticipated ang larong Starfield. Lilibre nila dito. Nandito din ang Payday three. Guys, Unreal Engine five. So, gusto nyo i-test yung lakas ng P C nyo, pwede din kayo mag-avail dito. Then paglabas, laruin nyo siya ng <laughs> libre. So ayun guys, dyan magtatapos ang ating stream. Please like and share and follow BOTCHOG here. Thank you for watching.